Sa kasalukuyan ay naghahanda na ang Israel sa inaasahang paghihiganti ng bansang Iran at ng mga kaalyado nitong militanteng grupo. Base sa report, nasa pinakahuling bahagi na ng preparasyon ang Iran sa inihahanda nitong plano para pagbayarin ang Israel dahil sa pagkasawi ng Hamas leader na si Ismail Haniyeh noong ikatatlumput isa ng Hulyo taong kasalukuyan. Ayon pa sa mga report ng ilang international media outlets, sinimulan na ng Russia ang pagpapadala ng mga dekalidad na air defense system sa Islamic Republic. Matatandaan na mariing kinondena ng mga bansang Russia at China ang Israel dahil sa pagkasawi ni Haniyeh. Alam naman natin na ang mga bansang ito ay mga matitibay na kaalyado ng Iran, pero isang bansa pa ang sinasabing magiging responsable at magiging mitya para magsimula ang isang all-out war o ang masaklap pa nga nito ay ang pagkakaroon ng kinakatakutang ikatlong digmaang pangdaigdig. Ito nga ang bansang North Korea. Ako po si Roy Zen, welcome sa Kienn Thoughts. Kung hilig mo ang mga ganitong videos, mag-like at mag-subscribe para lagi kang updated sa mga susunod na upload. Sa kasagsagan ng digmaang nagaganap sa pagitan ng mga militanteng grupo na proxy o pinupondohan ng Iran kagaya ng Hamas mula sa Gaza at Hezbollah mula sa Lebanon, nagbabadya ang isang napakalaking digmaan kung saan pinaniniwalaang papasok na sa eksena ang mismong bansang Iran. Ito ay matapos mapaslang sa loob mismo ng kanilang balwarte ang leader ng Hamas sa isang naganap na airstrike na mabilis nilang ibinintang sa bansang Israel. Ang direktang digmaan sa pagitan ng Iran at ng Israel ay siguradong magkakaroon ng hindi magandang implikasyon sa katahimikan ng rehiyon ng Gitnang Silangan at maging sa balanse ng kapayapaan ng ating mundo. Matatandaan na sinusuportahan ng China ang Tehran, gayon na rin ang Russia at ang North Korea. Ang mga bansang ito ay tatlo sa mga tinatawag na nuclear country o mga bansang nagtataglay ng mapaminsalang nuclear weapons. Malinaw na malinaw na kung magsisimula ang isang malawakang digmaan, ang tatlo mga bansang ating nabanggit ay siguradong magiging kakampi ng Iran para pabagsakin ang Israel. Ang mas lumalalang tensyon sa gitnang silangan dahil na rin sa kasalukuyang digmaan ay maaari pang mas tumagal at mas lalo pang lumaki ang sigalot.
Ang North Korea at ang Iran ay parehong binansagan ng Amerika bilang state sponsor of terrorism o sa madaling sabi, mga promotor sa kaguluhan. Ayon pa nga kay former U S President George W. Bush, tinawag niyang Axis of Evil ang mga bansang ito lalo pat mas lumalalim nga ang ugnayan ng Tehran at Pyongyang sa mga nakalipas na mga dekada. Sa ngayon, isa sa kinakatakutan ng bawat bansa sa mundo ang magkaroon ng nuclear war. Matatandaan sa pagkasawi ng Hamas leader na si Ismail Haniyeh, hindi man direktang sinabi ng North Korea ang dahilan pero ipinarada nito ang kanilang two hundred fifty tactical ballistic missile launcher sa border mismo ng South Korea. Ang mga launcher na ito na tinatawag na Hwasong eleven D Short Range Ballistic Missiles o S R B M ay pinaniniwalaang may kakayahang magdala ng higit sa isang libong nuclear warheads. Nagbigay pa ng babala si Kim Jong-un na unang hakbang pa lamang ito para ipakita ang kanilang lakas sa buong mundo. Ang mga hakbanging ito kaya ay may kinalaman sa kinatatakutan nating World War Three. Mayroon na kayang nilulutong plano ang magkakaalyadong bansa katulad ng China, North Korea, Russia at Iran. Samantala, sa mga nakalipas na panahon ay naging busy rin ang bansang Iran sa pangarap nito na mapabilang sa mga bansa na may kakayahang nuklear. Noong May eleven, twenty twenty-four, sinabi ng isang Iranian lawmaker na si Ahmad Bakhshayesh na nag-achieve na ang Iran ng kapasidad ng isang nuclear weapon. Sinabi pa ng U S Secretary of State na si Antony Blinken ang nakakatakot na impormasyon hinggil sa napakabilis na pagdevelop ng Iran sa mga mapanganib na armas na maaari na lamang daw tumagal ng isa hanggang dalawang linggo. Dagdag pa rito ang ulat mula sa International Atomic Energy Agency na ang Iran ay may sapat na supply ng uranium para makabuo ng nuclear bomb. Sinubukan pang bigyan ng warning ng Biden administration ang Iran sa ginagawa nitong nuclear research and development na maaaring magtuloy-tuloy sa nuclear weapons production. Sa makatuwid, ang parehong bansa ng North Korea at Iran na may maasim na pakikitungo sa Estados Unidos at sa iba pang Western country ay matagal nang inihahanda ang kanilang mga malalakas na mga armas na nabansagan bilang weapons of destruction. Sa pagkakaroon nga ng alyansa ng dalawang mga bansa na ito na nagsimula pa sa kasagsagan ng digmaan ng Iraq at Iran noong nineteen eighty hanggang nineteen eighty-eight, sa pagkakataong ito ay naging tuloy-tuloy ang pagpapadala ng North Korea ng mga armas sa Iran.
Noong two thousand six, inamin ng mismong Iran Islamic Revolutionary Guards Corps na nagpapadala ng Scud B at Scud C missile ang North Korea sa kanila sa kasagsagan ng digmaan noong nineteen eighties. Dagdag pa rito ang patunay na base sa report ng U S Defense Intelligence Agency noong twenty nineteen, sinasabing ang Shahab three ballistic missile ng Iran ay nakabase sa disenyo ng Rodong ng North Korea. Noong Abril ng taong kasalukuyan, ilang beses na nagpadala ng matataas na opisyal ang Pyongyang sa Tehran na nakatawag sa atensyon ng Amerika. Sa kanilang pag-aanalisa, malaki ang ginagampanang papel ng North Korea at Iran para mas palalain ang kaguluhan sa gitnang silangan at maging ang digmaan ng Russia at Ukraine. Bilang bansa na hindi naman nagbibigay ng impormasyon sa buong mundo, hindi malabong ang North Korea at ang Iran at ang mga kaalyado nitong bansa ay mayroon ng nilulutong plano hinggil sa pagsisimula ng mas malaki pang kaguluhan. Sa kasalukuyan, wala pang diplomatic relations sa pagitan ng Israel at North Korea. Hindi rin inire-recognize ni Kim Jong-un bilang bansa ang Israel. Sa katunayan, ang Palestine ang kinikilala ng mga ito bilang isang bansa at nasasakupan lamang nito ang lupain ng Israel. Samantala, ang South Korea naman ang ikinukonsidera ng Israel bilang lehitimong gobyerno sa buong lupain ng Korea at sinasabing ang North Korea ay isa lamang malaking banta sa katahimikan ng ating mundo. Sa makatuwid, ang mga alyansang binuo ng China, North Korea, Russia at Iran ay nananatiling malakas sa mga nakalipas na mga taon dahil na rin sa paghahanda nitong labanan ang Estados Unidos at ang mga kaalyado nitong mga bansa. Napabalita na ang Iran at ang North Korea ay mga bansang sumusuporta sa Russia sa digmaan nito kontra sa Ukraine at sinasabing nagpapadala rin ng mga bansang ito ng mga military weapons. Bukod pa rito, sa pagsiklab ng digmaan ng Israel at Hamas, sinusuportahan ng North Korea at Iran ang mga militanteng grupo at kinukundina ang bawat galaw ng Israel sa loob ng Gaza. Sa mga nagaganap na kaguluhan sa kasalukuyan at sa mga pagbabanta ng Iran ng isang malawakang paghihiganti nito laban sa Israel, hindi malayo na magsasagawa ng hakbang ang mga kaalyado nitong bansa. Samantala, sa panig naman ng Israel ay tuloy-tuloy ang pagpapadala ng Amerika ng karagdagang military forces na ayon sa kanila ay para himukin at pahupain daw ang tensyon sa rehiyon o baka naman para paghanda ng mas malaki pang kaguluhan na hatid ng nakakatakot na ikatlong digmaan. Kabilang sa ipinadala ng U S ang kanilang carrier strike group na U S S Abraham Lincoln, mga fighter squadrons at dagdag na mga warships sa Middle East.
Dagdag pa rito ang mga destroyer at cruiser na may kakayahang mag-deploy at dumepensa sa mga ballistic missiles. Ayon pa sa ilang mga U S officials, pinaghahandaan nila ang bantang paghihiganti ng Iran sa mga susunod na araw at oobserbahan kung ano ang mga posibleng mangyayari. Sa mga nagaganap na kaguluhan sa kasalukuyan, ang ating inihiling ay sana'y matapos na ito at huwag nang lumala pa. Sabi nga ng isang pelikula na aking napanood, wala namang nagwawagi sa isang gera. Ang tanging nabibiktima lamang dito ay mga inosenteng tao na ang nais lamang naman ay mamuhay ng mapayapa. Kung sakaling magaganap ang isa pang mas malalang kaguluhan na madadamay ang buong mundo, siguradong milyong-milyong katao na naman ang magiging apektado. Para sa inyong mga reaksyon, mag-iwan lang ng komento sa ibaba ng video na ito. At para manatiling updated sa ating mga susunod na upload, siguruhing mag-subscribe. I-like mo na rin ang ating mga videos bilang suporta. Muli, ako po si Roy Z. Maraming maraming salamat sa patuloy na pagsubaybay sa ating channel.